Uh, interview sa Iran. So, sasabi mo, sir, takbo ng takbo. Uh, mabilis to kasi Iverson talaga. Ah, ingatan mabilis. lang na. No? Baka eh, maapakan na, no? Yung lang ang problema pag napakan. <laughs> Kininam. <Okay>, <man. laughs> sir, sir, sir. An ah, oh, si nurse. Nakita mo si Nurse? Ay, no. wala, wala pa si ano yun FV eh. Wala si Nurse? Wala pa Kasi eh. baka na doon sa kainan. Ah, uh, Sa kusina. Sa kusina ba yun? Sa bye sa sana sa... Sa kusin. langit. <laughs> sa langit. <laughs> si Nurse. Eh, nakaan mo yan? Balita ako, Sa ano mo? Saan na? Hindi na raw ata maglalaro ng Friday yun eh. Alam mo na? Uy, nasa. Ah, nasa. Uy, nasa? Ah, saan si, si Nurse? Where is Nurse? I don't know. Where's tito nurse? Don't you don't know? know? Flashing red lights, driving at night Windowless ride, feeling alive Nothing in sight, forever in flight Follow those lines, we'll make it this time Blurry street lights, work as a guide To so memories back <laughs> Uy sir! Ito! Ah, uh, si nurse. Wala pa eh! Ano, wala pa o wala ba? Wala ata talaga, baka may ano. Ang hindi nagpaparamdam eh. Wala nga ano, o kahit sa group wala. Atay. Pag Friday wala na. Kada Monday na lang siguro 'yun. No. Friday ano may ano na may nakalaan ano, na na ano Ah, iba na. <laughs> Juan Yundong. Sir, sir, sir. Ah. Asan si nurse? Oh, saglit lang ha. After nyo. Sa... Sa... Meron siya ginaayos na ano eh. Pasyente. Pasyente? Ay, uh, pasyente. May tinuturukan? May tinuturukan. Ay. <laughs> Himoglobin yung tinuturukan. <laughs> Tapi ka nga Aray ko <sampling> dun, dun lang, baka maapakan si Iverson Baby's bad, review natin Hello. yung camera <seldom ama having travail> You can't do ka naman! Iverson, game. Asan ba si Nurse? Nurse, wala! Asan pumunta? Sa si Nurse? Ewan ko saan pumunta. Dug, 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 dug. <laughs> Sir, kaka mo muna! Music yan, ha? <laughs> Punta ako na! Nakatutok pala sa akin yun. <laughs> Punin ko lang yung espagueti sa taas. Yan! Sarapan mo ha! Ayan na. Sabi sa'yo, lubat? Hindi nga nag -re record Palitan mo daw ang iPhone. Nag-hang? Ay, eh, ano pa ba? Tingin na yung cellphone mo. Naghang hang na eh. Oo, oh, mag na eh. Hindi sabi. Kaya ano yung ginagamit iba. Oh nag sila Oh. Ayos o. Oh. Galing diba? Dito. Mga supportive yung mga subscribers Ganun mo. No? talaga Oh. Siyempre wala silang panoorin. <laughs> Ito dito tayo, bahala sila dun. Uh, tayo. Dito tayo. Dito tayo. tayo. <laughs> <laughs> Hindi nga akong nagsapatos <laughs> sa <sanyo. laughs> Hindi nga akong maglalaro. <laughs> Hindi nga akong <laughs> maglalaro eh. Pero tanong ko, asan si Nurse? Aiyo! Wala na, hindi na naglalaro si Nurse ng Friday. Monday na lang. Dami na naghanap yan, Nurse. din siya ni Chupor. Ah, wala na. Pwede si Doktor. Ah, wala Happy na. Happy Malum! Saan na pumunta? Tingnan natin sa My Day. Baka nandun. Nandun sa My Day. Nasa My Day naging si malis. <laughs> hindi <laughs> Lagay natin to. Lagay natin to. Pops. To Pops. Oh, lagay natin to Pops. Uy! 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 Happy Birthday! Happy Birthday! Si <laughs> 7! Number 7! Oh, happy Birthday to you! Very diba? good! Number 7 pa diba? siya? Di ba number 7 oh, siya? Oo, oh, sakto! Minsan 69 din. Alas man buha nga mo! Mga tropa, kakain na! Mga tropa! Mga kakusa, huwag ka! Dito ka na lang. Kain tayo! Anong ah, kakainan mo, Iverson? Jaspaghetti! Jaspaghetti! Jaspaghetti? <laughs> Balita ko, kumain ka doon sa ano ha, nung last Friday. Oo, sarap. Ay, sarap. Sarap ng treat ni Boss Ian. Yeah. Oo nga, hindi ako nakasama. Putang ang yan. Sarapaya, sarap yung restaurant. Kaya nga tinatanong ka namin kung may pasok ay. Eh. Wala eh, wala na. Hindi na ako pwedeng bigyan ni Nurse ng siklip eh. Paps, <laughs> pasok, paps, pasok could try to play, but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody hands stained from the people who deceive me Muddy hands break through the chains, go free me <coughs> <coughs> Ba yan? Traveling? Dito nga ako sa kabila mag-happy picture Puro kay Kuya Glenn yung picture kasi buraot eh change look of a pain pulling a mob pushing a train i'll never stop stick to a lane pick up the pieces and go rearrange uh, i'll be the best above all the rest put me to the test and expect nothing less you check i i'm chest What's tapping next yeah. He got the venom a tangible weapon no coming in second this life is a lesson he got a new engine from It's a blessing new focus no guessing just hold an obsession all in this possession you got the retention, i'll leave an impression and take a redemption just kill no discretion your mind is a weapon eleven, 11 is Better stay at ready for a fight Believe me, when they try to change You can say no, free me Ganun ang birthday, yan ang palaro, Basketball. May games, basketball Hahaha <laughs> Sasunod dito, kainan na lang puntahan nyo Isang galaw muna dyan, Paps Uy Uy <laughs> Paps, sikuhin mo, Paps Sikuhin mo, ha? sikuhin mo ha? na, tumatakbo na si Paps. G Paps! <laughs> Paps, ang galing mo dun, Paps! sabi ko sa iyo, sikuhin mo. Paps, hanap ka libre, Paps. Hanap ka libre, ha? Tira mo, Paps! Ah, galing mo, Paps. Galing mo, Pops! Pops! Apir mo na, Pops! Sir! Galing mo? Lupit mo, lupit! Lupit! lupit. Alam mo ba yung laro ni Amazing Glen? Puro traveling ano? Oo, oh, kaso, commissioner eh. Walang maka-angal eh. DJ Adam, change the music! Soon may the sugar and tea and Kabisado eh. Okay ni Nam. Okay ni Sa second book, 70% na ha? O oh, sige. Lalo ng katawan mo. Lalagyan ko ba ng pandesal yung katawan mo? ina, <laughs> ginaya na naman na si pandesal! Anong pandisal ko ha? O papa-edit ka na naman. Para to Wala akong content ngayon. Wala si nurse eh. Paano yan? Pagtsatsagaan mo na lang kami. kami na yan. Wala kang mapapala sa amin, oy <laughs> Alis ka dyan! <laughs> Ang hirap nito, walang content pag wala si Nars. Asan ba kasi si Nars? Nasa... Nasa... My day. My day. Nasa, Uy. Tamang tao na. Wala na. Wala ni, Nasasin na yung assassin. Na-assassin na na subscriber. Taglinis. Yeah. <laughs> Taglinis. Sarap ng pansit mo, Pops. Ay, spaghetti mo, Pops. Naubos? Naubos.